Marahil ay karamihan sa atin ay pamilyar na sa maliit na kulay pulang prutas na ito na kung tawagin ng iba ay aratilis or saresa. Ang mapupula at mapipintog nitong bunga ay talaga namang katakam-takam. Ang puno ng aratilis ay may magandang benepisyo sa ating kalusugan, lalo na ang mga dahon, bunga, bulaklak at maging balat nito. Ang nagagawa niya is, for one, antimicrobial. It's anti-staphylococcus. So yun yung mga infection. Um, E. coli bacteria, yung mga ganon. And it's anti-cancer. Di ba nakagugulat sa dami ng pwede nitong idulot? Nagtatae ba kayo o may desenterya? Huwag nang magpatumpik-tumpik. Dahon ng aratilis gawin ng tsaa. Magpakulo ng dalawa hanggang tatlong tasa ng tubig, ilagay ang isang dakot ng dahon ng aratilis. Hayaan itong kumulo sa loob ng pitong minuto. Pagkatapos, hanguin at saka salain. Inumin ang tsaa tatlong beses kada araw. Sigurado matinding pagtatae ay malulunasan na. At pati pala sa diabetes, pwede rin. Base sa research ng sixteen-year-old student ng Iloilo National High School, si Maria Isabel Lyson o si Shasha, may potensyal ang aratilis na ma-regulate ang blood sugar level ng isang diabetiko.
The results of my study show that it has a potent anti-diabetic properties, and also it is very rich in antioxidants. And yung antioxidants na yan po could help lessen the oxidative stress and inflammation. Therefore po, it could be a preventive measurement and it will also regulate diabetes.
It's gastroprotective, meaning maigi ito sa digestive system natin. Stomach ache, colitis, and GERD, yung gastroesophageal reflux uh, disease. It's a good antioxidant. Kung may lapnos o paso naman kayo sa balat, may solusyon dyan ang balat o bark ng punong aratilis. Ilaga lamang ito. Magpakulo ng isang basong tubig sa kaldero. Ilagay ang limang pirasong bark o balat ng aratilis. Hayaan lamang itong kumulo ng sampu hanggang labing lima minuto. Kunin ang katas at saka ipahid sa apektadong bahagi ng balat. Kung may allergies naman o nakakaranas ng skin irritation, mainam dito ang bunga at bulaklak ng aratilis. Maghanda lamang ng sampung piraso ng hinog na bunga at bulaklak. Dikdikin ito hanggang madurog at saka ipahid sa balat. Kaya siya nakakagamot ng sugat is because of the tannin. It is astringent. Kaya naman huwag istabin ang aratilis sa inyong paligid. Bukod sa tamis at sarap ng lasa nito, siguradong may cure ito sa ilang sakit. So yan, ngayon ko lang din nalaman ang mga benepisyong ito ng aratilis. Mahilig pa naman akong kumain ito dahil kung saan-saan lang naman tumutubo ang halamang ito. Kayo ba, nakakain na rin ba kayo ng aratilis?